Try natin mga video. Ito po mga kahiwaga ang ALHAR electromagnet. Try ko lang po kung magiging okay yung kalalabasan ng video. Panoorin nyo po mabuti mga kahiwaga, pati yung may akda nito. Siguro kailangan kong takpan na lang yung may akda ng aklat na ito para wala po silang masabi sa inihayag nating aklat. Ito po yung mga dasal ng ALHAR Electrum Power. Panoorin nyo po mabuti mga kahiwaga. Medyo babagalan ko lang pag lilipat ng page para makita po ninyo ng maayos. Pasensya na kayong mga kahiwaga, medyo yung cellphone po natin ay hindi kagandahan po at medyo naglalag din po siya. Mamurahin lang kasi wala pa po tayong pambili ng magandang cellphone, kaya pagpasensya nyo na lang po mga kahiwaga yung ating mga ina-upload na video kung sa tingin nyo hindi maganda yung pagkakakuha. Napansin ko yung aklat na ito, ang ganda po niya. Tsaka marami po kayong matututunan na matataas na uri ng mga orasyon sa aklat na ito. Ayusin ko lang po yung mga pagkasunod-sunod at nandyan naman po sa baba yung page niya kaya makikita po natin siya ng maayos. Tsaka kung bago ka pa lang po napadpad sa ating channel ay kung nagustuhan mo ang ating mga in-upload ay baka pa pwedeng pasubscribe na rin at mag-aral ka ng mga lihim na karunungan na ating inihayag.
Ito po ay hango sa totoong aklat na po na hindi na po ito PDF kundi tunay na aklat na ang ating ibabahagi ngayon mga kahiwaga. Next na pagla-live ko siguro sana maging okay na yung ating signal at makita niyo na po ng maayos yung mga nakasulat na mga orasyon sa aklat na ating binabahagi. Pati mga dasal po nito ay kumpleto po ito mga kahiwaga, kaya sana sundan nyo lang po yung mga pamamaraan at mga orasyon na nakasulat po dito. Sa mga masugid ko na tagapakinig at taga-subaybay, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po ay gamitin nyo po sa tama ang mga binabahagi po natin na kaalaman dito sa lihim na karunungan. Sundan nyo lang po sana mga kahiwaga. Minsan kasi lumalabo yung camera ng cellphone ko eh. Ay nakaw, mahirap talaga pag yung mga mura lang ng mga cellphone ang ating gamit. Kaya nagbabago, minsan lumalabo. Nako, mas lalong lumabo na. Ayan po, medyo okay na siya. Sa gusto pong mag-order pala ng mga aklat, mag-message lang po kayo sa ating FB page, Aklat ng Hiwaga, at doon po kayo mag-inquire. Mura lang po yung mga aklat na binibenta po natin, kaya kayang-kayang ma-avoid ng sino man dito sa na nag-aaral sa lihim na karunungan.
Ito po ay try ko lang po na video ang gamitin ko kung malinaw ba siya o hindi pag na-upload ko. Ito, try ko lang po ito, mga kahiwaga. Titingnan ko lang po siya kung okay. Pero kung hindi, hindi na natin itutuloy yung ganitong pag-upload. Gustong gusto ko rin po yung aklat na ito kasi tingnan nyo, mga kahiwaga, parang ang ganda po niya, ang mga nilalaman. Kaso nga lang, hindi ko sure kung pag ni-edit ko na to kung malinaw. Pero try pa rin natin, mga kahiwaga, try and try and this try again pa rin. Medyo kasi malabo talaga ang camera na ating cellphone. Sige po, tama na po muna to hanggang ano tayo, page 29 lang po muna tayo, mga kahiwaga. Try ko lang po ito kung okay po siya. Maraming maraming salamat po, mga kahiwaga, sa lahat ng sumusuporta dito sa ating channel. Salamat po. God bless po, mga kahiwaga. Oh, wala na.